Guys, lang sobrang ganda. Super ganda yung ano, yung langit, tingnan mo. Look. Super ganda. Dito po ito sa Hong Kong, sa may Kowloon. Super ganda po. Yan, parang ano na siya. Uh, paulan. Tingnan nyo. Maaga pa po eh, alas sais pa. Yan, super ganda. Tingnan nyo guys. Oh, grabe yung langit. Super ganda. Ganda yung kulay. May ulap siya. Dito sa ano, yan yung mag ano, mag sa sunrise. At saka dito naman siya sa kabila. Diyan, doon siya magsa-sunset. Yan, super, super ganda yung ating view. Look at this. So ganda. Bye guys. Thank you for watching.